Nagpatanid ang Legazpi City Smoke-Free Unit sa publiko na maigot nindang pigbabawal ang paninigarilyo sa mga pribado asin pampublikong kamposanto. Ini bilang pagprohitir sa salud kang ibang dai naninigarilyo, lalo na ang mga kaakian asin senior citizens. Sigun sa opisina, Oktubre twenty-eight kang punan ninda ang paglibot sa mga kamposanto. May mga ipigkaagman sindang tarpaulins ngani mas maimpormaran ang mga mabirisita sa kamposanto. Apwera sa sigarilyo, bawal man ang paggamit ng electronic vape o e-cigarette.
Sa mga bibisita po sa ating mga public and private cemeteries po ng Legazpi City, lalo na po yung mga dayo, mga uuwi, ah, nagbibigay po kami ng paalala ulit na talagang mahigpit pong pinagbabawal ah, para po maiwasan natin ang penalties, mga pagbayad at um, pagiging ah, record sa, sa sarili nating mga pagkatao. Kasi po pag napailan tayo ng kaso is magiging lifetime record na po natin to.
Sa lindong kan City Ordinance Number zero zero seven two thousand nine o Unrevised Smoke-Free Ordinance kan syudad, sa first offense, papagmultahon ng five hundred pesos ang offender na madadakop na naninigarilyo sa pampublikong lugar. one mil pesos sa second offense, mantang one mil five hundred pesos sa third offense. Sa loob ng setenta y dos oras, dapat ining mabayadan nga ni iwas kaso. Alagad paglilinaw ni Balbin, kung pinapagmultaan nadakop na nanigarilyo, ang e-cigarettes o vape users mayo. Paliwanag niya.
Na po sa sinisita natin yung ating uh, electronic vape at uh, e-cigarette. Pero sa ngayon po, hanggang sa pagsita po muna kami kasi po yung ating uh, uh, enhanced ordinance ay hindi pa po na-approve ng Sangguniang Panlungsod. If ever po ma-approve yun next year, kasama rin din po yun sa i-implement natin. Pag may nakita tayong uh, vape users, automatic po ma-issue din sila, lang, sila ng uh, citation ticket.
Hasta sa ngunyan, mayo pa man na nasitar o napagmulta sa mga nagbibirisita sa Kamposanto dahil sa pagbalgar sa nasabing ordinansa. Laom kan opisina na padagos na sumunod asin maging disiplinado ang publiko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.